So ito na mga idol yung ating microphone na dumaan sa ating B eight, ano? Ayan. So pwede natin ito babaan kung masyadong mataas yung ating.
So ito pala mga idol ang ating videoke setup, ano? Videoke setup natin ito pag nilalagay natin sa ating videoke machine. So ang ating connection dito katulad nito ay mic volume at saka mic echo lang, no? Katulad naman dito sa ating amplifier. So halos same lang siya na pag uh, ginamitan natin siya ng, ng ating microphone, kahit saan tayo dito mag-input, mababa talaga yung ating vocal, no? Sa mga viewers natin na nagtatanong kung ano bang pwedeng paraan na mapaganda pa ang vocal sa ganitong setup. So kung halimbawa ito na ang nabili natin na amplifier at saka ang ating D V D, ano? So uh, ang paraan na lang natin gagawin dyan mga idol. So nagbili ako ng B eight para mapalagyan natin siya ng vocal. So ipapakita natin muna o iparinig natin yung Uh, microphone natin ito na talagang mababa ang vocal.
So ito mga idol, ano, ayan, naka-microphone input tayo dito sa ating amplifier. So okay ang kanyang echo, no? So pero mababa talaga ang kanyang vocal. So pag mag-volume tayo dito ng mic, walang magbabago dyan, no? So pwede tayo mag-feedback lang dyan at tumaas yung mic volume natin at saka echo. So ganun din dito sa ating D V D ang kakalabasan niyan. So dun sa mga viewers natin na nagtatanong kung ano ang pwedeng gawin, so ito mga idol ang pwede natin gagawin sa ating uh, amplifier na ganito lang ang settings, ano, sa ating microphone at saka sa ating D V D.
So ang ginawa kong paraan dito mga idol ay nagbili ako nitong B eight, ano. So ang ating B eight pwede natin siya gagamitin na for microphone purpose lang talaga siya, ano. So mayroon siyang uh, mic volume, echo at saka yung triple at saka yung bass nito. Ang bass nito ay pang microphone lang talaga siya. So maganda, malaking tulong ito sa ating setup para mapalakas natin yung ating vocal. So ito mga idol, ipapakita natin kung ano ang pwede natin gawin para sa ating mga videoke setup, ano, kung gagamitin natin B eight. Ito mga idol ang ating B eight na gagamitin. So katulad nitong sinabi ko kanina na mayroon siyang triple at saka bass, ano. So itong triple na to, makakatulong ito sa ating vocal para sa ating microphone. So ang gagamitin lang natin ditong connection mga idol, three point five to six point three five, ano. So pag nag-output tayo dito sa ating B eight, mapa-headset man yan o pumamonitor, output lang natin tong ating three point five. So, so ang dulo naman itong six point three five natin, dito natin siya i-input sa ating mic input ng ating microphone. Pwede rin dito sa ating D V D. Ayan, so magma-mic input na tayo dito. So ang microphone naman natin, dito na natin siya i-input sa ating uh, microphone input ng ating B eight. So kung ang B eight nyo ay mayroong dynamic mic, so direct na kayo dyan, ano? Naman gagamitin natin na adapter mga idols, uh, three point five to six point three five na female. So input natin dito sa ating microphone input. Ayan. So dito na yung ating microphone input, tapos nag-output siya papunta dito sa ating microphone input din ng ating amplifier. So pag ganitong setup mga idol, ito lang gagawin natin. Uh, malaking tulong ito ang ating B eight na to. So ayan mga idol, kung nakikita nyo, no, uh, ginawa nating Uh, two o'clock yung ating vocal. So ang bass natin, uh, nasa, pwede natin ilagay ng ten o'clock lang, ano, para mas litaw yung ating vocal. So ang ating echo dito mga idol, pwede naman natin siya taasan, pwede naman tayo dito mag-adjust sa ating amplifier. So ang monitor mga idol, dapat naka-volume tayo dyan, kaya ilagay na lang natin sa one o'clock o twelve o'clock para pwede naman tayo dito mag-volume sa ating microphone, dito mag-control ng volume. So ang volume naman natin dapat nakaangat yan para may output na lalabas dito papunta sa ating amplifier input, ano. So, so dito mga idol, naka-volume na tayo dito sa ating microphone volume. So dito na lang natin iangat to, no, para magkaroon ng uh, signal yung ating microphone dito sa ating amplifier. So iangat natin tong volume, nasa adjustment na lang natin yan para hindi tayo mag-feedback. So i-check natin ngayon kung okay ba yung uh, labas niya.
So ito na mga idol yung ating microphone na dumaan sa ating V eight, ano? Ayan. So pwede natin ito babaan kung masyadong mataas yung ating vocal. So yung triple na to ang nagpapataas sa ating vocal. Ayan. So ang bass naman natin, ayan. So nasa adjustment na lang natin dito para uh, mananatili yung ating uh, microphone output na maganda, ano? So pwede tayo magtaas ng echo, hello, sound check, hey, sound. Pwede naman dito sa ating amplifier. So yun lang mga idol, no? Ang tanging paraan na pwede natin mapaganda yung vocal ng ating microphone, lalo pag ang nabili na nating mic, ang nabili nating amplifier ay ganito, no? Katulad ng echo volume lang at saka microphone volume lang. So yan lang mga idol. So kung nagustuhan nyo yung video natin, please like and subscribe na lang at pakipollow na lang sa ating uh, page.